Ang lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan ay isang first-class component city sa probinsya ng Bulacan. Tinagurian pa nga itong The Rising City at Balcony of the Metropolis. Ang pangalan nito ay nagmula sa pangalan ni Saint Joseph. Nang matagpuan ng isang hunter ang statue nito sa bundok at ito ay tinawag sa wikang Kastila na San Jose del Monte, na ang, ang ibig sabihin ay Saint Joseph of the Mountain. Ang kwento po na aking ibabahagi ay bilang pagtugon pa rin sa kahilingan ng isa po sa ating mga viewers. Ito po ay ang karumal-dumal na nangyaring krimen sa San Jose del Monte, Bulacan noong taong two thousand seventeen o mas kilala sa tawag na two thousand seventeen Bulacan Massacre at tinawag din nilang Dizon Carlos Massacre. Isa lamang pong paalala na ang lahat po ng nabanggit sa ating tatalakayin ay nagmula po sa mga news clips, documentaries at magazines na atin pong nakalap. Ako po ay walang idea sa mga pangyayari dahil ako po ay wala sa pinangyarihan ng krimen. Gumawa lamang po tayo ng data gatherings na akin pong pinagsama-sama para po mas detalyado ko po itong maibahagi sa inyo. Marami pong salamat. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. June twenty-seven, twenty seventeen, sino naman ang mag-aakala nang ang isang bahay na ito sa San Jose del Monte, Bulacan ay magiging isang crime scene? Ayon kay Dexter Carlos Senior, nang umuwi siya galing sa kanyang graveyard shift bilang isang security guard sa isang bangko sa Makati City, ay sinalubong siya ng isang pangyayaring kahit kailan ay hinding-hindi niya makakalimutan. Nasanay kasi si Dexter na sinasalubong ng mga anak sa tuwing siya ay uuwi ng kanilang tahanan, galing sa panggabing trabaho. Ngunit ng araw na yon ay hindi niya nakita ang mga ito. Sa halip ay sinalubong siya ng katahimikan. Kaya naman ay agad siyang tumawag sa kanilang gate para pagbuksan siya ng mga ito. Ngunit tumagal na halos ng isang oras na siya ay tumatawag sa mga anak at asawa, ay wala siyang naririnig na response mula sa mga ito. Kaya naman ay naisipan niya ng akyatin ang kanilang gate para sumilip sa loob ng bahay. At ganun na lamang ang kanyang pagkagulat nang makita ang kanyang mother-in-law na si Aurora Dizon o Nanay Auring na nakahandusay sa sahig at walang suot na saplot sa ibabang bahagi ng katawan nito at naliligo ito sa sariling dugo.
Kaya naman ay agad siyang tumawag ng authorities para i-report ang nakita. Matapos noon ay tinungo niya ang likuran ng kanilang bahay para makapasok sa loob dahil sa pag-aalala sa kanyang asawa at mga anak. Nang makapasok ay agad na bumulaga sa kanya ang katawan ng kanyang asawa na si Estrella. Tulad ng ina nito ay nakahandusay ito sa sahig at walang saplot sa katawan na naliligo sa sarili nitong mga dugo. Natakot si Dexter at talaga namang kinabahan at agad niyang naisip ang mga anak. Kaya naman agad niyang tinungo ang mga ito sa kanilang kwarto. Nakalock ito at wala siyang naririnig na kilos na nanggagaling sa loob. Kaya naman agad siyang kumuha ng martilyo at sinira ang pintuan. At doon na nga nakumpirma ang kanyang kinatatakutan. Nakita niya ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga batang kahit siya ay hindi niya nagawang saktan. Wala na itong mga buhay at may mga tama ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ayon sa isang panayam, ay hindi niya alam kung ano ang mararamdaman ng mga panahong iyon. Hindi niya alam kung sino ang uunahin, kung iiyak ba siya o sisigaw. Agad namang tumugon ang mga authorities sa nasabing tawag at agad nilang tinungo ang nasabing crime scene. Agad na sinecure ang area para sa gatherings ng evidence at primary investigations. Ayon kay Superintendent Fitz Macariola, ang City Police Chief, ayon sa kanyang panayam kay Dexter, ay huli nitong nakitang buhay ang pamilya noong June twenty-six, araw ng Lunes, ganap na alas singko ng hapon, bago siya pumasok ng trabaho. Isa lang itong ordinaryong araw para sa kanilang pamilya kung saan ay papasok siya ng trabaho at uuwi kinabukasan at inaasahan na sasalubungin siya ng mga yakap at halik ng mga anak. Ang kanyang mother-in-law naman na si Nanay Aurora Dizon ay kararating lamang mula sa Davao City para bumisita. Ang bahay ng mga biktima ay nasa tabi lamang ng kalsada at katapat nito ay may paradahan ng mga pampasaherong tricycle. Kaya naman umaasa ang mga authorities na may witness sa nasabing insidente. Agad silang nagtanong-tanong sa mga tao sa paligid ng bahay ng mga Carlos sa pagbabakasakali na may nakakita ng nasabing krimen.
At hindi naman sila nabigo dahil sa may isang tao ang lumapit sa kanila at sinabing may nakita siyang tao na lumabas sa bahay ng mga Carlos. Duguan ang pang-itaas na damit at may dala-dala itong kutsilyo na dilaw ang hawakan. Ang nasabing lalaki ay isang construction worker na si Carmelino Ibanez o mas kilala nila sa tawag na Miling. Nakatira ito two blocks away sa bahay ng mga Carlos at may kasama umano itong isang nagngangalang Ingo. Agad namang pinuntahan ng mga investigador sa pangunguna ni Police Senior Superintendent Caramat Junior na bumuo ng Special Investigation Task Group para sa nasabing investigasyon ng kaso. At sa pareho ding araw, sila Miling at ang isa pang tinuro na witness na tinawag nitong Ingo. Dininay ng mga ito na may kinalaman sila sa nasabing krimen. Nang silipin naman ng mga investigador ang bahay na tinutuluyan ng mga ito, ay may nakita silang mga mantsa ng dugo sa dingding. Ganun pa man, dahil sa walang sapat na ebidensya, ay agad din nila itong pinakawalan matapos ang kanilang mga katanungan. Matapos makakalap ng ebidensya at mga litrato, ay agad na dinala ang mga remains para sa autopsy. Ayon sa autopsy na sinagawa ng Scene of the Crime Operatives ng Bulacan, ay nagtamo ng thirty-two stab wounds si Nanay Aurora Dizon, forty-two stab wounds naman kay Estrella. Ang panganay na anak na si Donnie ay nagtamo ng fifteen stab wounds. Si Ella ay nineteen stab wounds at limang stab wounds naman sa bunsong si Dexter Junior Kinabukasan June twenty-eight ay inamin ni Carmelino o Miling sa harap ng kanyang malalapit na miyembro ng pamilya sa loob ng kanilang bahay ang kanyang ginawang karumal-dumal na krimen. At ayon pa sa kanya, ay siya lang mag-isa at wala siyang kasama nang gawin ang pagpatay. June twenty-nine, twenty seventeen, after thirty-three hours, ay kusang loob na sumuko ang twenty-six years old na si Carmelino Ibanez o Miling sa mga authorities dahil sa pinagsisisihan niya umano ang nagawang kasalanan. At ayon sa kanyang unang mga naging pahayag, ay dalawa ang kanyang napatay at hinalay niya ang mga babaeng biktima. Nang ganap ng katanghalian ng pareho pa ding araw, ay prinisinta ng Philippine National Police Region three at Bulacan Philippine National Police si Ibanez sa isang press conference kung saan ay malaya itong nagsalita sa harap ng mga media sa Philippine National Police Camp Olivas sa Pampanga at nagbigay ito ng detalye ng kanyang ginawa. Ngunit muli itong nagbago Nang muling kausapin at sinabi niya na noong madaling araw ng June twenty-seven ay nag-iinuman sila kasama ang isang nagngangalang Tony at Ingo. Matapos noon ay gumamit sila ng pinagbabawal na gamot na nagkakahalaga ng one hundred fifty pesos. Nang pauwi na sila ay may narinig umano silang boses na nagsasabi sa kanila para pasukin ang bahay ng mga Carlos. Kaya naman inakyat nila ang pader ng nasabing bahay. Dumaan sila sa likuran, bagamat nakasara ang pintuan, ay madali nila itong nabuksan dahil sa ang tanging sara lamang nito ay isang nakakalang na kahoy. Ayon sa kanya, ay may nadampot siyang kutsilyo sa kusina at may nasaksak siyang isang babae. Matapos noon ay hindi na niya maalala at hindi niya na rin naman masabi kung ano ba ang mga naging partisipasyon ng mga kasama sa krimen. Sa ginawa namang interview ng A B S C B N News, ayon kay Ibanez, ay hindi nila pinlano ang nasabing krimen at binanggit pa nga nito ang salitang trip-trip lang. June twenty-nine, twenty seventeen, araw ng Huwebes, dalawang araw matapos ang krimen ay nagharap si Dexter at ang suspect na si Miling sa ginawang inquest proceedings sa San Jose del Monte, Bulacan Prosecutor's Office. Ayon kay Dexter ay galit na galit siya at gusto niya itong saktan. Ngunit pinigilan niya ang sarili at nanatiling kalmado. Sinubukan niya kasing konsensyahin ito at nagbabaka sakali siya na ituturoy nito ang mga kasamahang gumawa ng krimen para sa mabilis na pagkuha ng hustisya. Dito ay nagawa niya ring maglabas ng sama ng loob dahil sa wala naman siyang ginawang kasalanan sa mga ito. Bakit nila nagawa ito sa kanyang pamilya, lalo na nga sa kanyang mga inosenteng anak? Sa nasabi ding paghaharap ay muli itong nagbago ng salaysay nang tanungin ng isang reporters at this time, ayon sa kanya, ay naalala niya na sinaksak niya ang dalawang babae, taliwas sa una niyang naging pahayag na isang babae lamang ang kanyang sinaksak. June thirty, twenty seventeen, ay nagbigay si Ibanez ng kanyang extrajudicial confession sa harap ng tumayong abogado niya na si Attorney Jose Cruz, kung saan ay muling nag-iba ang kanyang pahayag. Umamin siya sa ginawang pagpatay, ngunit doon lamang umano sa babaeng nasa ibaba ng bahay. At gamit daw niya ang kutsilyong nakuha niya sa loob din ng bahay ng mga Carlos. At tinanggi niya na hinubaran niya at ginahasa ang biktima. At pinangalanan niya din sina Ingo at Tony na kanyang kasama ng gawin ang krimen.
Hapon ding iyon ay inimbitahan ng pulisya si Anthony Garcia alias Tony. Ngunit dahil sa wala pang sapat na ebidensya para maglabas ang korte ng warrant of arrest, ay hindi nila ito hinuli at agad ding pinauwi. At muli namang nagbago ng statement si Ibanez. This time, ayon sa kanya, ay nakaranas siya ng torture mula sa mga authorities. Kaya naman ay napilitan siyang umamin sa nasabing krimen. At dahil nga sa sinabi nito sa mga unang pahayag na sila ay gumamit ng pinagbabawal na gamot, ay agad itong sumailalim sa drug test at negative ang nasabing resulta. Ayon naman sa mga authorities ay marahil dahil ito sa small amount lamang ang ginamit nilang illegal drugs at hindi umano ito makakaapekto sa kaso. Dahil sa wala naman umano silang sinampang kaso dito tungkol sa illegal na droga. At ang mga pag-aming ginawa nito ay sapat na ang ebidensya para masampahan ito ng kasong pagpatay at panggagahasa. July four, two thousand seventeen ay nakitang wala ng buhay si Rolando Pasinos o alias Ingo sa Barangay Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. At sa kanyang bangkay ay may nakitang karatula na may nakasulat na adik at rapist ako, wag tularan. Nagtamo ito ng five stab wounds at nawawala din ang apat nitong mga daliri. Kinahapunan ng nasabi ding araw ay personal na nagtungo ang noon ay president na si former President Rodrigo Roa Duterte at Director General Ronald Bato de la Rosa para magpaabot ng pakikiramay. Nangako ito na gagawin ang lahat para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng pamilya ni Dexter Carlos. Nag-abot din ito ng two hundred seventy-five thousand bilang cash assistance, cellular phone at isang unit mula sa National Housing Authority. July five, twenty seventeen, pinasok at pinagbabaril sa loob ng kanilang bahay ang isa pang person of interest na si Roosevelt Sorima alias Punga. Ito ay ang brother-in-law ni Ibanez. Ayon sa mga nakasaksi ay may mga nakamask na lalaki ang pumasok sa bahay nito at doon siya binaril. Naitakbo pa si Sorima sa malapit na hospital, ngunit dineclare ito na dead on arrival. Sa pareho ding araw, sa panayam ng programang Failon Ngayon, ay muling nagbago ng mga statement si Ibanez, kung saan ay sinabi nito na tinorture siya ng mga pulis kaya siya umamin sa krimen.
July six, twenty seventeen ay muling humarap si Ibañez sa isang media interview at pinanindigan nito na wala siyang kinalaman sa nasabing massacre at siya ay tinorture umano ng mga kapulisan at pinilit na paaminin sa nasabing krimen. Kinuwento rin niya ang pagpukpok umano sa kanya ng mga pulis gamit ang martilyo, pagsuntok sa kanyang dibdib at sikmura. Dahil nga sa pabago-bagong statement ni Ibañez at sa pagdawit nito sa pangalan ng mga kapulisan, ay inatasan ng Department of Justice Secretary Vitaliano Aguirre the Second si N B I Director Dante Gierran sa pamamagitan ng Department Order Number four four six para gumawa ng sarili nilang investigation sa nasabing karumal-dumal na krimen. Nilagay din ng Department of Justice si Dexter Carlos Senior under ng Witness Protection Program para protektahan ito dahil nga sa sunod-sunod na patayang nangyayari na may kinalaman sa kaso ng pagpatay sa kanyang pamilya. Kinumpirma din naman ng mga authorities na sinama nila si Dexter Carlos sa ginawang investigation bilang protocol sa kanilang ginawang process of elimination ng mga suspect at maayos naman itong nakipagtulungan sa mga authority. At ayon pa nga ay sumailalim ito sa isang lie detector test na sinagawa ng Philippine National Police. July eight, twenty seventeen ay isa pang person of interest ang nakitang wala ng buhay. Ito ay si Anthony Garcia o alias Tony. May tama ito ng baril at may nakalagay din na karatulang, "Adik ako at rapist, wag tularan." Samantala, ang ikaapat naman na person of interest na si Alvin Mabesa ay nawawala. Kinidnap umano ito ng mga di nakilalang tao noong June thirty at hanggang ngayon ay hindi pa natatagpuan. Sa kabila ng pabago-bagong pahayag ni Ibañez ay tila hindi pa rin ito makakalusot sa ginawang kasalanan dahil sa paglabas ng resulta ng forensic investigation na nagmula sa Philippine National Police Crime Laboratory sa Camp Crame in Quezon City, kung saan ang D N A ng suspect na si Carmelino Ibañez alias Miling ay nakita sa mga samples of evidence na nakuha sa katawan ni Estrella Dizon Carlos. Subalit ang nasabi ding D N A test ay walang nakitang traces ng D N A na nanggaling sa tatlong persons of interest.
Ang na-recover naman na kutsilyo malapit sa tinitirhan ni Miling Ibañez ay positibo na siyang ginamit sa pagsaksak kay Nanay Auring sa pitong taon na si Ella at Dexter Junior na isang taon pa lamang dahil sa nakita ang D N A ng mga ito sa nasabing murder weapon. At ayon sa kanila ay hinahanap pa nila ang isa pang murder weapon na ginamit sa pagpatay sa eleven years old na si Donnie at ang ina nito na si Estrella dahil sa wala silang nakitang bakas ng D N A ng mag-ina sa na-recover na kutsilyo. Ibig sabihin ay ibang kutsilyo ang ginamit para patayin ang mga ito. Kay Senior Superintendent Romeo M. Caramat Junior, ang Bulacan Police Director, na ang nasabing result ng forensic investigation ay isang malaking ebidensya na magdidiin kay Miling sa kasong pagpatay at panggagahasa. July eighteen, twenty seventeen, sa ginawang arraignment sa Bulacan Regional Trial Court Branch seventy-eight, ay nag-plea si Ibañez ng not guilty sa kasong five counts of murder at rape na sinampa sa kanya ng prosecutors. Nireject naman ng judge na humawak ng kaso na si Judge Gregorio Sampaga ang plea, ang plea for suspension ng abogado ni Ibañez na si Attorney Jose Cruz. Hiniling nito na i-confine si Ibañez sa National Center for Mental Health na hindi sinang-ayunan ng nasabing judge at sa halip ay nag-issue ito ng commitment order para ilipat si Ibañez sa Bulacan Provincial Jail at nirequired nito ang defense na mag-file ng, ri- ng written motion. Ngunit pumayag naman ito na sumailalim si Ibañez sa isang physical evaluation dahil sa naging inconsistent na mga statements nito. Ayon naman sa prosecutors na ang nasabing psychiatric evaluation ay isa lamang strategy ng defense para madelay ang sinasagawang proceedings. Hanggang sa kasalukuyan ay nasa kamay pa rin si Miling ng mga authorities at nahaharap sa kasong pagpatay at panggagahasa. At ang isa namang person of interest na si Alvin Mabesa ay hindi pa rin natatagpuan. Samantala ay hindi naman nilisan ni Dexter Carlos ang kanilang tahanan sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa kabila kasi ng masakit na nangyari ay ang bahay pa din ang siyang naging piping saksi ng masasayang alaala na iniwan sa kanya ng kanyang mga anak at asawa.
Sana'y makamtan na ng pamilya ang katarungan. Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang malungkot na kwentong aking ibinahagi. Salamat po sa patuloy na panunood ng aking mga videos. Nawa po ay nasa maayos kayong kalagayan nasaan man po kayong bahagi ng ating mundo. Huwag din pong kalimutan na mag-iwan ng inyong saloobin tungkol sa kwentong ating tinalakay. Thank you so much po and see you on my next video.